Kanyayo.
Apay, awan met ti tsinelas yo ni Manong mumula di kay nga kuya.
Ala po ko no pikis pa.
Nangan kayo? Nangan kayo?
Nang kayo. Taga ano kayo ya?
Paratong sinay.
Nang?
Paratong sinay.
Paratong?
Maratong sinaing.
Alap, ino kadwayo?
Sina, inukadwa yung arod dito eh.
Mamang.
Ay nadalak ko.
Oh.
Tada
Kaya ayun na nga rod ni Mamang mo nga rod.
Ay nada mamang mo, mamang mo. Sirok mangga.
Sirok mangga. Ano, ka, apa umo tsinelas mo kayo, agatahan ka tsinelas mo? Ah? Ka umo tsinelas nangan kayo niya? May pay kayo nangan. Agor ka nga rod, nagkamang gumatang. Te alam te man, gumatang ka manukan.
Tsinelas. Manok.
Kumpurmi na.
Dito tsinelas talauna dapat.
Kaya tsinelas, gumatang, agor ka tayo mga ala tsinelas yan, ten.
Paratong.
Ten, ten, ten,
Paratong.
Ngayon ako.
ten.
May sumurutin, anda kayo nga ako. Ah, may kayo
Paratong
At uh, ngayon po,
sumurot.
sinait aday.
eh, taga Sinait pala sila. Medyo naawa lang po ako dahil uh, wala silang tsinelas. Lalo na po, eh, napakainit. Sobra init ngayon, kaya hindi pa raw ho sila kumain, kaya eh, nakakaawa naman. Sige, antay nga gumatang tikwa ti tsinelas.
Kaya nako.
Uh, bibili po ko ng tsinelas nila. Nakakaawa naman, hindi pa raw sila kumain. Kaya, eh, sabi po nila, uh, Badyaw daw sila nakatira sa ilalim ng ng tulay.
Si kita man dyan mabalin.
Apay, ang tamang niya.
Nakamit na
Awang kayo nakapudpudot ka.
Dikta tayo dan ako di
kakainitan.
Kaya tarang tayo tasirok
Ah,
Rangtay.
na.
rangtay. Okay. Kung mo tsinelas na, di, di na,
Oh, madagitay duwa. Dapay na kabsat da.
Dapay di ginunaan man ako no ka.
di na kanupay nangan. So, taga to chicken. Kada gumatang chicken dito. Ayan po, eh, wala po silang tsinelas.
Hey, Jar.
Eh, binibilan ho namin sila ng
Pili ka suki.
Kaya tangan na kanuwar dida.
ano.
Oh.
Taga paratong da kano.
Dati pa
Lalaki ba to?
Baba.
babae.
Babae? Ay, kala ko lalaki.
Ah, babae.
Ano?
Di
Suot mo. Sakto data.
Wa, parimante, electric man damada.
Sa dito pero
Ate man ang sabagay.
Ay, amo ko.
Hmm, sakto data.
Umay da pwede jay dardarak mo pa.
Hmm. Sakto data.
Kaya, so,
Hmm, so, di pa
Nakita na.
iso na, haanan.
misa. Biglang may pero ko namin, di misa mo.
Siga, haanan. Kaya mo. Hangka mo makanyanan.
Sana all.
Dapat ila ako lang guys ini ko. Eh, one.
Wala wala ka, lumalan, padasan na.
Tani.
Kita tayo man ah.
Ay, sana all.
Si Madam
Madamdaming. Dumayo kayo mo tayo.
Something pala yung mga ano.
Picture ka kay naneng, naneng.
May something something pala yung mga
Malaya, delikado na.
Ayan po, eh, bago ng tsinelas nila. Ayan po, oh.
At
Ayan, nagugutom daw nila. Ang gusto daw po nila ay Chicken Joy. Kaya nandito akong bibili ng Chicken Joy, ulam nila.
vlogger po. Ito tayo G S.
Ayan po. Ah, sige.
Ano po?
Sagwa man, oh.
twenty-five, sir.
twenty-five ang isa. Ano kaya yo? Ano, ito domon, ito dom, ito dom. Ano kaya?
Hello po, bebe.
Ito dom, ah.
Kaya,
Ayan natin kahit mo. Data.
atay.
Sagwa man kayo, sagdwa?
Oh.
O sagdudwa da kano.
Ayan. Kaya yun po, anak.
Basta meron, pwede na.
Ano, sir, i-separate mo taga
O separate mo sa gagay sagdudwa da.
Opo, pag-separate na lang tayo.
tagduduwaga.
Ah, nakuha na lang.
Wait, ito din nag-iinago niya.
Mm.
Mm, enjoy da pa yung uh,
Iuwi daw ho nila yung chicken para sa mama nila.
hindi nakuha milat tay ano?
Ayan po, bale ta-
Ah.
Kasi na siya kami lang on kilalas na sa
Chicken Joy po
Ay,
pudot eh.
daw ang gusto nila.
masyang kayo. Taga ano kayo, sir?
Kaya ayan.
Nakadardarat na lang.
Ay, naglasya
Ayan po.
Nadarat na bukaw.
at kayo.
Ayan. Yan po, oh, bago rin. Oh, may tsinelas na ngamin.
Gano'n ko.
Kung nga rin, sir, nagpudot pa.
Ah, naranami di
Pudot marod.
Naman, pasyan yung...
ayan di lulyar madam.
Hello.
Ay, hindi ko konda dyan.
Tig-iisa silang supot.
Ore anak.
Eh,
Para ka, iya pa yung
Ore anak.
nakakaawa naman po eh.
Oh,
For,
may dam.
ore mo di mesa.
uh, napakainit,
Para ka, anak.
Marang anak ko na mata eh.
napakainit sa labas eh.
Ha?
forty-nine, uh, forty-eight Celsius.
Sila anak ko naman.
Kaya ito naman pinili na na Chicken Joy.
Okay, bagadan to hindi nga kinarnap ni
When, ah...
Ayan.
Masyad lang ni Uncle.
Ayan po.
Ay, thank you.
Nakapudpudo ko talaga mana.
Um, taga ano kay anak? Para taong.
Para tong sinait ka no nanay.
Ay, ay, si katawang bagay na. O, sige.
Ayan na.
Para to niya kadwayo, nanang yo.
Hmm, ada kaya aminan.
Ba't kita sirot magkukulangan tayo mana?
Oh, sige po, maraming salamat at uh, ihahatid namin sila sa kanyang uh, kung saan man sila nakatira.
Uy, ay, kita anak ni ko datoy. Ay, yung mga anak na, nagbago kami ng electric pan.
Kaya sige po, maraming salamat po ulit sa papanood at uh, sana ay uh, patnubayan po kayo
Ah, nakaduda ka no mana.
Siyamsa.
ng Poong Maykapal. Thank you po. Hatid na namin sila, medyo tuwang-tuwa, tuwang-tuwa po sila.
Sirot mangga. Pangay ko ni Mama Rion.
Meron na silang pagkain, may bago na silang tsinelas. Kaya sige po, maraming salamat sa inyong suporta.